Anyways, maraming maraming salamat. And meron ka bang gustong ipaalam or message sa mga nagtatanong kung kumusta na ba ang isang Karen Lopez matapos siyang mawala or something? Ano na ba ang aasahan nilang or may papangako, meron ka bang pwedeng ipangako sa kanila or maasahan mula sa iyo ang iyong mga fans, ang mga manonood?
Yes. Abangan niyo po yung maalikaya, streaming na siya ngayon. Then meron akong upcoming mga movies, dun babawi na talaga ako at hindi na ako mawawala. <laughs> Yun, sana mapanood niyo at rate niyo naman na 5 star kasi magaling ako doon. Malakas ako umungol, guys.
Talaga? O sa bagay, kung wala kang restrictions, ibig sabihin magaling kang artista.
Yeah. <laughs> Yes, opo.